Wah! <laughs> Dami! Wala na, sinakop mo na lahat. Ayan na yung kanyang huli guys. Oo. Hindi na kasya sa bulsa na lambat ah. Sumuko. Ah, sumuko man. Dito na ito.
Yun, dami oh.
Ayun, lambat sila dyan oh.
Dami oh. Salagsawan sila oh. Ayun oh.
Diyan kayo sa may agos na yan.
Dito sa gilid pa.
Hindi dito, maganda rin to.
Iwan pala yung bag. Ayun. Ito. Ayun.
Dapat lagi tayo may dalang ganito.
Ay. Yun. Basta bawal yun.
<laughs> Hindi, joke lang. Sige.
Yun, what's up mga chab? Sa video ito, tayo po ngayon ay mangingisda. Ayan, tinawid po natin yung rumaragasana yan sa likod. Tapos manghuhuli po tayo dito.
Let's go. Tapos lagi tayo may dalang kutsilyo. Para in case na meron tayong hindi inaasahang pwedeng kunin na gulay, adi meron na tayong kutsilyo no, pamutol.
Ba't pala gunting?
Gunting dapat no, hindi kutsilyo. Pero pwede na to, kutsilyo panglahatan na.
Parang ano kasi eh.
Malayo, makakuha dyan tayo ng ligaw na mangga.
<laughs> Iba na yun.
<laughs> Mangga no. <laughs> Oh, ligaw na ibang prutas. Di meron na tayong panghiwa. Ay no.
Ayun o, ayun.
Palutang-lutang sila oh.
Maalon oh.
Grabe ano yan.
Maalon sila oh.
Sa may poste lang ng tubo na yan.
Maalon oh. Tayo nyo ako.
Tapos dito, ilog na naman ulit.
Buhol-buhol.
Oti-oti.
Bali, nagbabawi ako ngayon kasi kakabalik lang din natin.
Oo, pares pala tayo.
Kailangan natin ulit mag-ipon.
Oo. Dahil ilang taon na lang tayo sa Taiwan.
Oh, ilang taon na lang.
Wala nang apat na taon no.
Last contract, three years na lang.
Oh, oh, last contract na rin sa sa'yo. Kailan ba yung ano?
Over.
Oh, oh, halos ano lang pala. Nauna ka sa akin ng mga six months, ganon. seven months. Ako guys ay isang kontrata lang din tayo. Kakapirma na natin ng kontrata.
Lapit na tayo.
Last, ano natin na last kontrata. Pag goods na kami ni Mister Mark, magpo-for good na kami no.
Kita tayo.
Halos magkakasunod lang din pala tayo magpo-for good no.
Pwede tayo magkita-kita sa Pilipinas.
Oo, sa Pinas na lang tayo mag-collab-collab. Pero bago yan,
Bago yan, hagis muna tayo. Ito sila yan, no?
wait lang.
Ah, nagkakaligawan na.
Yun. Ayan na.
Ito na sila.
Ayan na, tinakbo na Mister Mark T V. Tinakbo na. Tinakbo na, ayan na. Yun! Ah, grabe, ang ganda ng hagis ah.
Grabe.
Grabe si Mister Mark T V. Pwede pala magtanggal yan sa taas, no?
Mataas yan. Ay, lakas!
Mataas lang.
Wow!
Ang lakas. Ano kaya mga isda yan?
Sapul. Sapul.
Ayan, sa pool.
Sapul. Diyan tayo sa gilid.
Oh, dito tayo. Kunin ko na lang yung lalagyanan natin.
Wow. Jackpot. Boundary.
Jackpot ah. Oo.
Ah!
Ayan na.
Ah!
Ayan na. Ayan na.
Wow!
Woo, grabe, dito lang yan sa gilid ng poste.
Grabe oh. Wow!
Wah, <laughs> ang dami. Wala na, sinakop mo na lahat.
Ah!
Ayan na yung kanyang huli guys. Oo.
Grabe, tinatangay ng ano. Kakala.
Hindi na kasya sa bulsa na lambat ah.
Di na kasya, nagkakalabasa na.
Sumuko.
Ah!
Sumuko man. Dito tayo, Paps.
Bigat.
Dito, dito, huwag yan. Huwag mong isasagi dyan, madumi.
Ang bigat, grabe. Hmm.
Yan.
Ah.
Yan.
Oh, bigat. Di ko kayang buhatin eh.
Ano, kaya pa?
Sobrang dami.
Tulungan kita.
Mm. Ayun. Ah.
<laughs> Ayan.
Ay, dumidikit tayo.
Kaya hindi natin siya matulungan guys kasi nagbibideo tayo.
Ayun.
Tapos habang nandyan si Mister Mark T V, kunin muna natin yung lalagyanan pag inaayos niya.
Yun.
Kasi naiwan natin yung lalagyanan dito sa baba, hindi natin nadala. Dito naman mga kachabs ay tulungan kami ni Mister Mark T V. Pagka magbablog siya, bibidyoan ko siya. Pagka magbablog naman ako, siya naman magbibideo. Palitan kami. Kung mapapansin nyo sa aming mga vlog, ganun ang ginagawa namin. Para hindi kami mahirapan. Para makita nyo kami ng buo pag kami nag-vlog o nangingisda.
Ayun, thank you kay Papa rin.
Ito yung lalagyanan, dito na yung lalagyan mo para hindi makawala.
Wala pala tayong guantes. Nasa guantes?
Oo nga, naiwan doon ah. Pero may extra ako dito isa, kaya lang baliktad. Okay na yan.
Yan na. Ganyan. Balik na rin natin. Kaya ka?
Hindi, ayos lang. Kaliwa ka ba?
Kanan.
Kanan. Oo, yun.
<laughs> Baliktad dito yun.
Baliktad.
Ay, nakalimutan natin. Ito yung dumidikit to.
Kaya nga. O, putulin mo, kaya tayo may kutsilyo eh.
Ayan, taktak muna natin.
Itak-tak mo na, Mister Mark T V.
Dami.
Ang dami niyan.
Oo.
Ay, Pops! Eh, <laughs> tingin naman niya.
Uy. Uy.
Uy, wag ganun.
Huwag ganun.
<laughs> Wag ganun ang biro.
<laughs> <laughs>
Huwag ganun. At may nakita pa tayong patola dito.
May patola.
Ito oh.
Ba, baka may bunga yan.
Tingnan natin. Ito may bulaklak na nga oh.
Ay, naunahan na oh.
Ah, napitasan na nga oh. May nauna nang pumitas mga kajabs. Ito may mga bunga pa oh. Kaso maliliit na. Aba. Mag magagaling din pala yung ano no. Mga nanguha ng ligaw na gulay. Alam din nila kung saan yung spot.
Dami oh. Grabe. Jackpot sa hagis.
Jackpot. <laughs> Buti na lang mabilis iwagwag yan.
Oo.
Maganda kasi ang butas. Yan.
Naku, mahirap eh, wag-wag ko matagal.
Oo. Maganda pang pabukayin yan no.
Ah, grabe yung hagis natin.
Malawak. sixteen yan.
Ah, laki pala no.
Oo. Kaya mabigat. Sanay ka na maghagis ng mabigat eh, hindi ah.
Eh, malaki naman tayo.
Oo. Yung pwersa mo eh, pag, ibig sabihin, pag mas malaki kang tao, ibig sabihin, mas malakas ka.
Ayun. Ganun pala yun.
Mas malakas yung pwersa mo. Oo. Mataba ka man o payat ka.
Ayun. Okay na yung malakas eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi, wala naman sinabi ah. Mataba ka man o malaki o payat.
Oh, okay na yung malakas eh.
Depende pa rin sa katawan mo, di ka?
<laughs>
Kaya nga sa boxing, di ba? Depende sa weight, weight in.
Oh, wait in.
May bantamweight, welterweight, ganun.
Yun.
Hindi pwede maglaban ng pare parehas, ay hindi parehas ang weight.
Hindi, hindi pwede ang heavyweight sa
O <laughs> sa welterweight, baka naman isang suntok o ibagsak lang yun, no?
sa suntok lang. Ay, oo.
I-wrestling lang, wala na.
Hindi, isang jab lang.
Oo.
Kasi iba yung power nun.
Hmm. Eh si Mister Mark T V, ano siya eh, uh, malakas na lang, ma, ma <laughs> hindi ko mabanggit, di ba?
Malakas. <laughs>
Baka masaktan si Mister Mark T V.
Hindi.
Ma-chubby, oh, chubby na lang kasi di ba, chubby naman ang kachabs naman, oh, di chubby.
Oo. Ch- chubby, yummy.
Chubby si Mister Mark T V kaya malakas siya. Oh, mala kayang-kaya niyang ihagis siya ng mala malayo.
Yun. Grabe na huli natin.
Oh. <laughs> Ayun.
Grabe.
Ganyan lang kami mag mag-joke joke ni Mister Mark T V, lalo na pag sa likod ng camera.
Joke kan. Oo.
Mas matindi ang aming joke joke.
<laughs> Asaran.
Yan, hindi lang namin pinapakita sa viewers natin kasi syempre baka meron tayong mga striktong viewers, ma-open, ay, ina, yan naman ay iniiwasan natin.
Ma-open. Ma-open.
Kaya pasensya na po kayo kung hindi po maganda sa inyo yung mga biro namin minsan.
Oo.
Eh, kanya-kanya naman tayo ng ano, di ka?
Tiga.
Ng pananaw, yan, sa biro.
Pananaw.
Importante, wala tayong sinasagasaan na tao.
Yun. Yan ang mahalaga.
Di ka? Wala tayong ginagawang masama.
Parang M M K na yan ah.
Oo nga. <laughs> May ganito.
<laughs> Grabe yung huli ko.
Grabe huli mo, nagtatanggal ka lang dyan eh. Yan, habang nagtatanggal si Mister Mark T V, ay magkwento-kwento muna tayo, no?
Sobrang da. Oo, kasi sobrang dami nito.
Oo. Mantalang dati, Mister Mark T V, no? Hindi pa tayo magkakasama dati.
Oh.
Magkakalayo pa lang tayo. Way back. Kailan ba tayo unang nagkasama? Three years ago yata, nung Team Dayo pa, ano?
Three years Team Dayo pa.
Oo, yan. Way back twenty twenty guys, nung kami nila Mister Mark T V magkakilala dahil din sa vlog.
Nagsisimula pa lang tayo noon.
Oo. Yan. Kahit sila Paparayan, ano, sila Kapengyo, mga bago pa lang din silang vlogger nun. So tayo, mag-aapat na taon na tayong vlogger. Ikaw, Paps?
two thousand eighteen din yung ginawa ko.
Oo, matagal ka na rin parang vlogger, no? Hindi ka lang active masyado dati, no?
Oh. Hindi ako active dati kasi nag-ano sa Facebook.
Oo, sa Facebook. Eh, natigil si Mister Mark, nag-focus siya sa Facebook. Pero ngayon, bumalik na siya sa pagbablog.
Oh, dito na ako sa YouTube.
Oo, sa YouTube.
Gawa ng may mga dati kasi mga ka-chaps, totoo po yun, yung wala talagang nanonood.
Oo.
Yung parang wala kang ano ba, yung di ka ganahan.
Oo, pag walang nanonood sa vlog, no?
Oh, parang iniisip mo nun, panghinaan ka ng loob eh.
Mm.
Pero ngayon, nandiyan na po kayo, ayan.
Yan.
Kaya tuloy-tuloy na po tayo.
Kahit papaano ay nakakaraos tayo.
Yun. Kakaraas po tayo at may nanonood po sa atin.
Tsaka maraming salamat po sa inyo dahil sa inyo nakakasahod tayo sa YouTube.
Oo, meron po tayong income.
Oo, income, may ulam pa tayo, nalilibang pa tayo, lahat na nandito na.
Hindi, hindi man po ganun kalaki yung income natin, pero mapakalaking tulong po.
Oo. Hindi na, minsan kasi hindi lang naman yung income sa atin, diga.
Hmm.
Minsan yung experience ba, yung nalilibang tayo.
Oh. Ito kasi sa akin, kaya nagbablog ako. Sabi ko, balang araw, yung siyempre, lalaki yung anak natin.
Oo.
Bali, mapapanood niya to. Oh, ganito pala yung ginagawa ng aking ama.
Aking papa, no.
Oo.
Hmm. Siyempre, blessing na lang din yun kasi sumasahod tayo sa YouTube. Biyaya na rin yun.
Blessing, sobra.
Hindi man ganun kalaki yung mga kinikita namin, pero sobrang laki na ng tulong nun.
Sobrang blessing, saka ang laking tipid dito. Oh.
Oo, sa pang-ulam pa lang, sulit na. Tsaka sa nalilibang tayo, no?
Tapos nagkakaroon tayo ng mga kaib- bagong kaibigan.
Oo, sobrang saya pagka nagba-vlog kami.
Bagong kaibigan.
Kulitan, ganyan.
Bagong kaibigan kasi gawa ng nasishare natin.
Mm.
Oh.
Sa likod ng camera, ganyan ang ginagawa natin. Yung mga experience ba? Gawa sa amin guys, hindi na namin lahat mai-vlog. Yung mga ginagawa natin, yung kwentuhan namin na sobrang saya.
Di natin may vlog lahat.
Yan, hindi na natin na iba-vlog lahat. Kung kasi yung content natin dito eh, sa pangingisda eh.
Fishing eh.
So, yung mga biruan na lang natin dito sa pangingisda ang mapapanood ninyo. Yun.
Okay, sana po walang ma-open. Yan.
Mm.
Yun.
Grabe, ang dami pa.
Ano, B one?
B one. Dito, ang dami.
Dito. <laughs> Ayun na. So, nakakatalagay na si Mister Mark. Nagkukwento lang tayo dito.
Kalahati na yung nalagay ko.
Oo, kalahati na pala nalalagay mo. Ayan guys, oh.
Nasa pulpo, Paps.
Nasa pool niya. Ayan oh, nag nagsiksikan niyo yung iba.
Grabe.
Ayan.
Napakamahiwaga ng ano na yan, poste na yan.
Hmm, ang dami nating huli oh.
Hindi ko akalain yan.
Grabe, ang dami na oh. Pupunuin mo yata yung net natin eh.
Oo.
<laughs> Ang lalaki pa ng huli dito no.
Yan o. Oh. Grabe.
Jackpot.
Panalo.
Jackpot na naman si Mister Mark T V.
Wow. Oh. Walang tapon ah.
Walang tapon.
Isang agis lang.
Lahat goods.
Panalo. Uwi na.
Uwi na.
Uwi na tayo.
Yan.
Ayan. Hmm.
Sarap.
Sarap. Pat. Hmm.
Oh, yummy kaayo.
Ay, hindi ko na mabuhat.
Hindi mabuhat.
Tulong na lang tayo.
Oh, pagtulungan na lang natin na mamaya yan.
Hindi ko kayang buhatin. Hindi ko kayang buhatin mga katabs.
Hmm.
Sasakit yung ating ano, yung balakang. Sobrang bigat. Oh.
Ayan na.
Uy!
<laughs> Ah, ilang kilo?
Lagpas ng twenty.
twenty kilos.
Oo, kayang kiluhin ito ng ating viewers mga katabs.
Ang dami. <laughs>
Ayun oh. Malaki tong net natin oh.
Ah, yan.
Sa laki nito mga katabs, di ko mabuhat. Oh.
Uh, ilang kilo yung mga palagay mo? thirty kilos?
Wala naman. Mga twenty mahigit ganun.
Mga twenty mahigit. Ah, ang dami.
Oo, twenty mahigit. Eh, lalo pag isang kamay hindi kaya. Ayan mga katabs, sa dorm na lang po tayo magluluto. Tapos magkita-kita tayo sa dorm. Kasi gawa nito, pagtutulungan namin ni Ren T V, hindi kami makapag-video ngayon. Ayan, let's go mga katabs. Maraming salamat po sa pagsama sa ating fishing ngayon. Let's go!
Yan mga kachef, magluluto po tayo ngayon ng fried tilapia kasi marami pa po tayong kamatis. Tapos magpapainit po tayo dito ng ating kawali. Yan. Pa-fried lang tayo ngayon, mabilisan lang luto. Yan, painitin lang natin ating kawali. Yan, dahil mainit na, lagyan tayo ng mantika. Ayan, mainit na mga kachef, lagay natin tilapia natin. Ayan. Ayan, nabulong na po Natin yung ating tilapia. Grabe, ganda. Beautiful, beautiful. Side muna tayo ng tilapia. Tapos marami pa tayong kamatis. Kaya tayo natin kamatis. Sarap. Ayan mga kachaps, luto na. Kain na natin. Ayan. Tapos kain tayo. Ayun mga kachaps, nagigisa tayo ng kamatis para dun sa tilapia natin. Marami pa tayong kamatis. Ayan, gisahin lang natin ito. Lagyan natin ng bawang.
Ayan, kain na po tayo. Ito po yung ating tilapia. Tapos ito yung ating sausawan. Ayan. Kamatis. Ayan. Kain po tayo mga kachaps. Pray muna tayo. Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na sa harapan ko. Bigyan niyo po sa kalakasan para sa akin, gano'n sa aking viewers, gano'n sa aking pamilya. Ingatan niyo po ako lagi sa aking pangingisda at sa aking trabaho para po para po sa aking pamilya. Ayan. Maraming maraming salamat po sa blessing na pinagkakaloob niyo. Amen. Ayan, kain tayo mga chabs. Let's eat. Kain po tayo. Good night, anak. Love you. Mm, sarap. Hmm? Ano, tulog na kayo. Dito. Good night. Mm.
Mm. Good night. Kain po mga kachabs. Mm. Kamatis. Fried tilapia.
No.
Mm, kain.
Luto na?
Kamatis?
Yung kanin? May kanin dito ah.
May kanin ako dito eh. Mm. Kamatis, oh, gusto mo?
Nandiyan yung manok mo, pre.
Ha? Ano, bigyan tayong manok. Ha? Kamatis lang. Sapat na. Na dongs. Pwede yan bukas. Bigyan mo sila kasi isda ulam nila eh. <laughs> Isda ulam nila.
Ha? Hmm, ito.
Tama-tama yan.
Hmm, kain! Buti na lang ako lang ako ng
<laughs> May kanin libre. <laughs>
Manok.